What's up, madlang tropa? Ang gagawin po natin ngayon ay TV na Skyworth. Ang sabi po na may-ari, backlight daw ang problema kasi walang tao. Pero titignan po natin kung ano po ang problema. Yan po yung TV niya. Skyworth na po yung capacitor niya, dalawa. Baka yan lang po yung problema. Hindi po. Tanggalin po natin itong board. Yun na, madlang tropa. Natanggal ko na po yung board. Floated po talaga yung capacitor na dalawa. Tatanggalin po natin ngayon. Madlang tropa. Anina natin yung board. Pinang lang natin. Lalagyan nyo rin po maraming tingga para lumuwag. Kasi yung tingga niyan luma, mahirap na po yung tunawin. Kasi wala na siyang flux o paste. Kaya kailangan meron na yan. Pwede nyo na pagsabay niyo para sabayan lumambot habang hinahatak sa ilalim. Ito na yung isa. Value niya 330 microfarad, 35 volts. Isa pa. Ganun ulit proseso.
Yan, tanggal na. Ayan. Kahanap na lang po tayo ng pamalit. Dalawa. Yung sira po nating capacitor is 330 35 volts. Yan po siya. Dahil wala pa akong ganyan na capacitor, ito na lang po ang gagamitin natin. 1025. Kaso hindi pa rin pwede yan. Kaya ang gagawin po natin, magsisiris po tayo ng dalawang 1000 microfarad 25 volts para maging 50. Mas mataas sa 35. Yan. Si-series lang po natin siya. Positive, negative. Yan. Siniris ko po. Ayan. Ang mangyayari po niyan, 1,000 na siya, tapos ang voltahe niya nasa 50 na. So ito na yung pinaka center tap. Ihinang lang po natin. Hinang tapos tetapan para hindi yan. Bali, yan na po. Magiging negative niya po dito. Ito na yung positive niya. Yan. Hinang ko po muna. Kahit isa na lang siguro. Ito na lang. Isang slot na lang lalagyan natin. Kasi ano naman to silang dalawa eh. Magka-shorted naman. Ayan. Buzzer natin. Buzzer test tayo. Ayan. Ayan, yung dalawang paa niyang negative. Tsaka yung dalawa niyang paang positive. Ayaw po mag-ano. Yan. Magkaano lang sila. Kaya pwede kahit isa na lang lagyan natin ito. Ito na lang tayo para maluwag-luwag ang pwestuhan. Ganun ulit, lalagyan natin ng ano, iinitan natin itong butas. Ito.
Ayan, pasok na. Isa na lang na ground. Yan. Pwede rin po natin sila ipahiga na lang. Yan. Lalagyan ko lang po ng masking tape. Para hindi na mag-shorted tong center to pagka hiniga. Ayan. Ganyan na lang natin para medyo ano siya. Pwede rin yung lagyan ng pandikit. Lagyan natin. So, stick glue na lang. Para lang po to sa ano mga sir, sa mga walang pyesa lang. Pero kung meron naman kayong pyesa na parehas, yun po ang ilagay natin. Ito conversion lang kasi wala po tayong pyesa. So ayan. Hinangin po natin ulit sa likod. Putulin yung sobra. Ayan. Okay na po. Didikit na po natin yun. Testing na po natin. Ayan. Tornilyo muna natin. Ito yung nilagay po natin ano, capacitor. Testing natin.
Ayan, hindi muna natin lalagay itong ano, speaker. Para hindi masyadong maraming wire. So na. Test na natin. Saksak. Tingnan natin kung yung ilaw. Ayun! Gumana na po mga tropa. Naka HDMI siya. Ayun. Capacitor lang po kinabit natin. Ayun. Yun yung kinabit po natin. Ito po siya. Naka-on na. Pag no signal na siya. So hindi po backlight kaagad yung sira niya mga tropa pagka ganun. Success. Mga tropa, na-fix ko na ulit. Testing po natin siya ulit. Ayan po, nagpula na siya, nag-red. Oh, Skyworth. Gumana na po. So, yun na. Yun, no signal. Wala pa kasi nakapasok. So, yun lang po. Sana may natutunan kayo. Patay natin. Yun. Yun yung ano niya. Gumagana talaga siya.
<clears throat> So, yun, madlang tropa, ang naging problema po ng TV, hindi po siya backlight. Capacitor po siya na 330 microfarad, 35 volts. Eh kaso wala po tayong ganong pyesa. Ang meron po ako ay 1025 volts. Eh, hindi rin po pwedeng 25 volts lang, kaya ang ginawa natin, nag-series po tayo ng dalawa. So yun, gumana naman.